Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number three, number eight. Para sa three digits, number one, number six, at number nine. Para sa loto na anim na numero, number four, number eleven, number fifteen, number twenty-three, number thirty-seven, at number forty-two. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number two, number seven. Para sa three digits, number four, number five, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number nine, number fourteen, number twenty, number twenty-six, number thirty-five, at number forty. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number five, number nine. Para sa three digits, number two, number seven, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number three, number twelve, number eighteen, number twenty-five, number thirty-nine, at number forty-one. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number four, number six. Para sa three digits, number one, number three, at number five. Para sa loto na anim na numero, number seven, number ten, number nineteen, number twenty-four, number thirty-two, at number thirty-eight. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number one, number nine. Para sa three digits, number three, number six, at number seven. Para sa loto na anim na numero, number five, number thirteen, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-four, at number seventeen. Virgo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number two, number eight. Para sa three digits, number four, number five, at number nine.
Para sa LOTTO na anim na numero, number eleven, number sixteen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-six, at number forty. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number three, number seven. Para sa three digits, number one, number four, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number eight, number twelve, number seventeen, number twenty-three, number thirty-one, at number forty. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number five, number six. Para sa three digits, number two, number seven, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number nine, number fourteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-three, at number forty-two. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number one, number four. Para sa three digits, number three, number five, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number six, number ten, number eighteen, number twenty-five, number thirty, at number forty-five. Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number two, number nine. Para sa three digits, number one, number six, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number seven, number thirteen, number nineteen, number twenty-four, number thirty-five, at number forty-one. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number three, number five. Para sa three digits, number two, number four, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number eight, number twelve, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty-three. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan.
Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number four, number seven. Para sa three digits, number one, number three, at number eight. Para sa loto na anim na numero, number five, number eleven, number sixteen, number twenty-three, number thirty-two, at number thirty-nine.